Ngayon naman mga Ka-Promdi, ito na po yung last dito po sa ating series ng basic na pag-aalaga po ng halaman, especially for home and urban gardening. Ngayon pag-usapan po natin mga Ka-Promdi ang patungkol po sa compost, organikong pataba o sa fertilizer. So napakahalaga mga Ka-Promdi ng bagay na ito. Lalo ang ating pong pinagtataniman ay nasa paso lang. Tandaan natin mga Ka-Promdi na napaka-limited nung nutrients na pwede niyang makuha dun sa ating lupa na pagtataniman, dahil kung gaano lang po karami yung lupa na nakalagay dun sa paso na ating pinagtaniman, eh hanggang dun lang yung mga nutrients na pwede pong ma-absorb ng ating mga halaman. Kapag po yan ay na-absorb na po natin ng ating mga halaman mga Ka-Promdi, eh nangangailangan na po sila ng panibagong nutrients. Kaya yung iba po ay nagtataka, nung nagtanim po sila sa paso na bagong lagay yung lupa, gumanda naman yung kanilang halaman. Ngayon, nung pagkatapos na nilang binunot yung halaman, pinalitan nila ng bago, eh talagang hindi na gumanda yung halaman. Bakit po? Siyempre, halos wala na pong nutrients yung lupa na pinagtaniman niya dahil nandun lang naman siya sa paso eh. Hindi naman nakaka-regenerate or hindi naman nakaka-recover yung lupa na yun. Unlike kapag po nasa, kumbaga wala po sa paso, kahit papaano eh nakaka-recover po siya. Eh kapag naubos na po nung halaman na nakatanim po sa paso, yung nutrients na nandun po sa lupa, eh wala na po yun. Hindi na po talaga tayo makakapagpaganda ng halaman. Kaya napakahalaga po ang paggamit po ng fertilizer or ng compost at iba't ibang mga organikong pataba sa ating mga halaman. So isa po mga Ka-Promdi na pwede rin nating magawa, pwede naman tayong gumawa ng kumbaga do it yourself na mga organikong pataba. May mga ilalabas din po akong video patungkol po dito mga Ka-Promdi, sana po ay inyong subaybayan. So since nandun lang po, kumbaga nandun lang sa isang paso, nandun lang sa isang container yung ating halaman, at kung ano lang po yung nutrients na pwede pong nandoon sa lupa, yun lang po yung kanyang ma-absorb. Kaya dapat po mga Ka-Promdi ay tuloy-tuloy po. Weekly pwede po tayo maglagay. Kung organikong pataba naman po yan, mga compost, pwede po natin yang lagyan weekly mga Ka-Promdi, dahil naka-confine lang po yan doon sa paso. Kung ano lang po yung nandoon, yun po yung masisipsip ng mga ugat. Kaya dapat weekly o regular malagyan po natin ng karagdagang nutrients yung ating pong lupa. Pwede rin tayong gumamit po ng mga fertilizer na nabibili po sa merkado, kagaya po ng urea at iba pa. Pero mag-ingat lang po tayo dahil pwede po yung mapasobra. Aralin lang din po natin mga Ka-Promdi kasi kapag po naparami po yung budbud po ninyo, eh pwede pong maluto po yung halaman. Sa halip na po gumanda, mababansot o maaari pong mamatay ang ating mga halaman. So napakahalagang bagay po mga Ka-Promdi nito pong ating pinag-usapan, lalo na po tayo ay kung tayo ay nasa Home and urban gardening na maintindihan po natin, aralin po natin. Kumbaga, magtatanim po tayo, nakakapagpasaya po sa atin ang pagtatanim ng mga halaman para tayo ay maging talagang certified plantito at plantita. Aralin lang po natin. Napakaraming mga ka-Promdi, hindi lang po sa channel ko, napakarami naman ng mga magaganda pong channel na pwede rin naman nating mapanood na pwede po tayong matuto, pwede po tayong makakuha ng mga basic tips sa ating pagtatanim para lahat po tayo ay masaya. Kumbaga, kayo rin po, mag-share din naman kayo ng inyong mga story patungkol sa inyong mga halaman, sa inyong mga kaibigan. So, ang isi-share na po natin, hindi po yung failure na ganito, ganito, ganoon. So, mas magandang i-share yung pagiging kumbaga successful yung ating mga paghalaman. Sige po mga ka-Promdi, hanggang dyan po at salamat po sa inyong pagtsatsaga. Sana ay patuloy po kayong manood ng aking mga video at asahan po ninyo na pagsisikapan po natin na makapag-upload pa ng mas marami pa at mas maganda pang mga video. Salamat po!